Sa isang maliit at liblib na baryo sa lalawigan, may dalawang magkaibigan na sabik na sabik makahanap ng isang magaling na albularyo. Si Daniel at si Ruben ay magkababatang lumaki sa lungsod, ngunit nang magkasakit ng malubha ang ina ni Daniel, napilitan silang bumalik sa baryong iniwan ng kanyang pamilya noon pa. Wala nang ibang pag-asa si Daniel kundi ang hanapin ang sinasabing kilalang albularyo sa kabilang baryo, isang matandang manggagamot na may pambihirang kakayahan sa panggagamot. Ngunit ang kanilang paglalakbay ay hindi magiging madali. Habang sinusuyod nila ang madidilim na kagubatan at maputik na daan, hindi nila namalayan na may isang nilalang na nagmamasid sa kanila mula sa anino ng mga punong kahoy. Isang lalaking may matipunong pangangatawan, payapang mukha, at tila isang maginoo sa panlabas. Ngunit ang hindi nila alam, siya ay isang gabunan, isang halimaw na kayang gayahin ang anyo ng tao upang malinlang ang sinumang lumalapit sa kanyang teritoryo. Sa kanilang paglalakbay, hindi lang sakit ng ina ni Daniel ang magiging problema nila, kundi ang mas madilim pang kapalaran na naghihintay sa kanila sa baryong kanilang pupuntahan. Tahimik ang kalsadang dinaraanan nina Daniel at Ruben. Tanging tunog ng mga kuliglig at marahang kaluskos ng kanilang mga yapak sa tuyong lupa ang maririnig sa ilalim ng gabing walang buwan. May kalamigan ang simoy ng hangin, na para bang may dumadaang malamig na anino sa kanilang likuran. Gabi na, Daniel. Sigurado ka bang tama ang daan natin? Tanong ni Ruben habang hawak ang flashlight. Tama to, Ruben. Ayon kay Tandang Elma, dederetso lang tayo sa lumang tulay, tapos liko sa kaliwa. Nandoon daw ang bahay ng albularyo, sagot ni Daniel, kahit may bahid ng pag-aalinlangan ang kanyang boses. Galing pa sila sa bayan at halos maghapon silang naglakad sa kagubatan. Sa desperasyon ni Daniel na gumaling ang kanyang ina, hindi na niya alintana ang pagod at gutom. Ang sabi ng mga matatanda, ang albularyong kanilang hinahanap ay isa sa pinakamagaling sa buong lalawigan. May kapangyarihan itong magpagaling ng sakit na hindi matukoy ng mga doktor. Ngunit may babala rin ang mga matatanda, may mga nilalang sa kagubatan na nag-aanyong tao. Hindi dapat basta nagtitiwala sa sinumang makakasalubong sa daan. Napangiti si Ruben. Baka naman kwento-kwento lang yun. Eh di ba, sabi rin nila may mga engkanto rito. Wala namang ganun. Ngunit bago pa makasagot si Daniel, biglang may narinig silang kalosko sa damuhan. Napahinto sila. Lumingon-lingon si Ruben, itinapat ang flashlight sa paligid. Wala namang tao, pero parang may aninong dumaan sa gilid ng puno.
May tao ba doon? Tanong ni Ruben, kinakabahan na. Pa, parang wala naman, sagot ni Daniel, pero ramdam niyang bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Muli silang naglakad, ngunit ilang metro pa lang ang kanilang nalalakad ay nakaramdam sila ng isang malamig na hangin na dumaan sa kanilang likuran. Parang may dumaan na anino sa tabi nila, pero wala silang nakikitang kahit sino. Hanggang sa may marinig silang tinig, isang mababang boses na tumatawag sa kanila mula sa di kalayuan. Mga eho, naghahanap ba kayo ng albularyo? Napalingon sila. Sa tabi ng isang matandang puno, may isang lalaki, matangkad, nakasuot ng lumang damit, may maamong mukha at malaasol na mga mata. Ako si Mang Terio, albularyo rito sa baryo. Ano ang sadya ninyo? Nagtinginan sina Daniel at Ruben. Sa isang banda, tila nahanap na nila ang kanilang pakay. Ngunit sa kabilang banda, hindi nila namamalayan na ang lalaking nasa harapan nila ay hindi isang ordinaryong tao. Hindi nila alam na ito ang gabunang lalaki, isang halimaw na nagpapanggap bilang isang albularyo upang hikayatin ang mga taong lumapit sa kanya. At sa oras na magtiwala sila, wala nang balikan pa. Matamang pinagmasdan ni Daniel at Ruben ang lalaking nagpakilalang si Mang Terio. May kakaiba sa kanyang presensya, parang hindi siya nababanagan ng anino sa ilalim ng liwanag ng buwan, at ang kanyang mga mata ay hindi maipaliwanag kung asul o mapusyaw na berde. Albularyo po kayo? Tanong ni Daniel, may halong pagdududa ngunit nangingibabaw ang pag-asa sa kanyang boses. Oo, eho, sagot ni Mang Terio. Matagal na akong nanggagamot dito sa baryo. Napadpad kayo sa tamang lugar. Napalunok si Ruben. May kung anong bumabagabag sa kanya, ngunit hindi niya rin moari kung ano iyon. Mas tumingkad pa ang kanyang pangamba nang mapansin niyang walang bahid ng pagkapagod si Mang Terio, kahit pa tila lumitaw lamang ito mula sa kawalan. Ngunit dahil sa desperasyon ni Daniel, agad siyang lumapit sa matanda. Kailangan ko po ng tulong para sa aking ina. Malubha po ang kanyang sakit, at kahit anong gamot ay hindi siya gumagaling. Tumango si Mang Terio. Kung ganun, halikayo. Sumama kayo sa akin. Nasa aking kubo ang mga halamang gamot na kailangan para sa iyong ina. Napatingin si Ruben kay Daniel, worry tinatanong kung dapat ba silang sumama. Pero si Daniel, puno ng pag-asa at pananabik, ay agad na sumunod kay Mang Terio na tumalikod at nagsimulang maglakad patungo sa masukal na bahagi ng kagubatan. Habang lumalalim ang kanilang paglalakbay, nagsimula nang magbago ang paligid. Ang dating malamig ngunit preskong simoy ng hangin ay naging mabigat at mainit. Ang mga punong kahoy ay tila mas lumalaki at lumalalim ang lilim. Parang napapaligiran sila ng hindi natural na katahimikan, wala ni isang kuliglig o huni ng ibon.
Kakaiba to, Daniel, bulong ni Ruben. Parang hindi tayo dumaan dito kanina. Napahinto si Daniel, lumingon sa paligid, at napansin niyang tama ang kaibigan niya. Ang dinaanan nilang landas ay hindi nakapareho ng kanina. Tila nagbago ang itsura ng kagubatan. Napansin din niyang habang naglalakad sila, hindi nila naririnig ang yapak ni Mang Terio. Parang lumulutang lang ito sa lupa. Nanlamig si Daniel. Sandali lang po, sabi niya, sinusubukang itago ang kaba sa kanyang boses. Gaano pa po kalayo ang kubo ninyo? Huminto si Mang Terio, dahan-daang lumingon, at ngayon lang napansin nina Daniel at Ruben kung gaano katulis ang kanyang mga ngipin nang siya ay ngumiti. Hindi na kayo makakabalik, aho. Napaatras si Daniel at Ruben. Doon nila napansin ang isang bagay na dapat nilang napansin kanina pa, ang lalaking nasa harapan nila ay walang anino. Mabilis na lumayo sina Daniel at Ruben nang maramdaman nilang may mali. Ang lalaking nasa harapan nila, ang nagpakilalang si Mang Terio, ay hindi isang tao. Wala itong anino sa ilalim ng liwanag ng buwan, at ang ngiting ipinakita nito ay may matutulis na ngipin na parang sa isang mabangis na hayop. Tumakbo tayo, Ruben. Sigaw ni Daniel habang hinawakan ang braso ng kaibigan at mabilis na humakbang paatras. Ngunit bago pa sila makatakbo, biglang lumawit ang mahahaba at may itim na mga daliri ni Mang Terio, na tila lumawak at humaba ang kanyang mga kamay. Parang mga galamay ng isang nilalang mula sa impyerno ang kanyang mga daliri, dumadaplos sa hangin habang pilit na inaabot sila. Hindi kayo makakatakas, malamig at malalim ang tinig ng pekeng albularyo. Napahinto sina Daniel at Ruben nang biglang lumamig ang paligid. Ang madilim na kagubatan ay lalong nagdilim, at ang mga puno sa paligid ay tila gumagalaw, lumalapit sa kanila, waring hinihigop sila sa isang patibong. Dahan-daang nagbago ang anyo ni Mang Terio. Unti-unting natunaw ang kanyang balat, at sa ilalim nito ay lumitaw ang kanyang tunay na anyo, isang gabunan. Ang kanyang katawan ay pamayat at humaba, nagmistulang isang patay na katawan na pinahaba ng kung anong sumpa. Ang kanyang mga mata, na kanina'y asul, ay ngayon naging itim na itim, na parang walang kaluluwa. Ang kanyang bibig ay umabot hanggang sa kanyang mga tainga, puno ng matatalim na ngipin. Ang kanyang mga kamay ay may mahahabang kuko na tila panggilas ng kahoy. Napasinghap si Ruben. Gabunan siya, sigaw niya. Hindi na nag-aksaya ng oras sina Daniel at Ruben. Mabilis silang tumakbo pa atras, pilit hinahanap ang dinaanan nila kanina. Ngunit anuman ang gawin nila, hindi na nila mahanap ang tamang daan. Para bang ang kagubatan mismo ay buhay at nililigaw sila. Mula sa likuran, narinig nila ang nakakatakot na halakhak ng gabunan.
Huwag na kayong magpumiglas, sabi nito. Mas madali kung susuko na lang kayo. Lumingon si Daniel at nakita niyang mabilis na lumalapit ang nilalang, ang kanyang mahahabang kamay ay pilit na inaabot sila. Napansin ni Ruben ang isang matandang puno sa di kalayuan. Doon tayo, sigaw niya, hinihila si Daniel papunta sa puno. Sumilong sila sa ilalim ng malapad nitong katawan, habol ang kanilang hininga. Nakita nilang huminto ang gabunan at tila hindi ito makalapit. Bakit siya hindi makalapit? Tanong ni Daniel, na nanlalaki ang mga mata. Napatingin si Ruben sa paligid. Napansin niyang ang puno ay may mga ukit sa katawan, mga lumang simbolo at inscription na hindi niya maintindihan. Hindi siya makalapit sa punong ito, bulong ni Ruben. Parang may proteksyon. Ngunit hindi pa rin sila ligtas. Sa bawat segundo ng kanilang pananatili sa ilalim ng puno, lalong nagngingitngit ang gabunan. Nakangisi ito habang humahakbang paatras, saka bumigkas ng isang mahiwagang salita. Biglang lumakas ang hangin. Ang mga dahon sa itaas ay nagsipulasan, at ang paligid ay tila lumindol. Napagtanto nina Daniel at Ruben, gumagawa ng mas malakas na salamangka ang halimaw upang maalis ang proteksyon ng puno. Kailangan nilang kumilos, bago sila tuluyang lamunin ng kadiliman. Habang patuloy na nagbabago ang paligid, ramdam nina Daniel at Ruben ang pag-igting ng presensya ng gabunan. Ang puno na nagsilbing proteksyon nila ay unti-unting nagkakabitak-bitak, at ang mga ukit sa katawan nito ay nagliliwanag bago isa-isang napupundi. Daniel, hindi tayo pwedeng manatili rito. Sigaw ni Ruben habang pilit hinahanap ang maaaring daanan upang makatakas. Sa isang iglap, isang malakas na dagandong ang yumanig sa buong kagubatan. Ang gabunan ay lumundag sa ere, bumagsak ilang metro mula sa kanila, at muling lumapit na may nakakatakot na ngisi. Wala na kayong matatakbuhan, bulong nito, malalim at malamig ang tinig. Ngunit bago pa nito maabot sina Daniel at Ruben, isang matandang boses ang pumailanlang sa hangin. Sa ngalan ng liwanag, lumayo ka, nilalang ng dilim. Biglang kumidlat sa kalangitan, at sa gitna ng kislap ng liwanag ay lumitaw ang isang matandang lalaki na may mahabang buhok at balbas. Nakaalbularyo ito, may suot na pulang bandana sa ulo, puting sando, at isang lumang itim na pantalon. Nakahawak siya sa isang baston na tila yari sa matandang kahoy, na may nakapaikot na mutya sa dulo. Napaatras ang gabunan, bumaling ang tingin nito sa matanda, at napangisi.
Huli ka sa pagsulpot, Tandang Lorenzo, anito, malamig ang boses. Tama na ang panloloko mo, halimaw, matigas na tugon ng matandang albularyo. Sa matagal na panahon, ginamit mo ang anyo ng isang albularyo upang linlangin ang mga inosenteng tao. Ngayon, tapos na ang kasamaan mo. Lalong nagdilim ang anyo ng gabunan. Ang kanyang balat ay naging itim na parang uling, at ang kanyang katawan ay nagmistulang usok na nababalutan ng anino. Naglabas ng isang maliit na bote si Tandang Lorenzo mula sa kanyang bag, pinatakan ng kanyang baston ng isang likido na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ibinigay niya ang bote kay Daniel. Inumin mo ito, bata. Bibigyan ka nito ng lakas, utos ng albularyo. Nag-aalangan man, ininom ni Daniel ang laman ng bote. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng kakaibang sigla, parang nawala ang takot at panghihina niya. Ngayon, kayo naman, sabi ni Tandang Lorenzo, sabay itinutok ang baston sa gabunan. Humanda ka sa pagbabayad ng iyong kasalanan. Mabilis na lumundag ang gabunan, ngunit bago pa ito makalapit, isang malakas na liwanag ang bumalot sa buong paligid. Sa gitna ng liwanag, nakita ni Daniel ang isang anino na lumabas mula sa katawan ng gabunan, parang isang espiritu na unti-unting nasusunog. Napasigaw ang halimaw, bumagsak sa lupa, at nagsimulang mangisay. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Alam nilang hindi madaling mapapatay ang isang nilalang na kasing dilim ng gabunan. Kailangan nilang tapusin ang laban bago mahuli ang lahat. Mabilis na tumayo ang gabunan matapos itong tamaan ng liwanag mula sa baston ni Tandang Lorenzo. Nanginig ang lupa sa ilalim nito, at isang nakakabinging alulong ang lumabas mula sa kanyang bibig. Ang dating anyong tao ay tuluyan ng naglaho, ngayon, isa na itong nilalang na kalahating usok, kalahating laman, na may mahahabang kuko at pulang matang nagliliyab sa galit. Akala mo ba kaya mo akong talunin, matandang albularyo? Dumagundong ang tinig ng gabunan, habang ang kanyang anino ay lumawak sa lupa, dahan-daang gumagapang patungo kina Daniel at Ruben. Hindi ako ang tatapos sa'yo, sagot ni Tandang Lorenzo. Ang liwanag mismo ang wawasak sa iyong kasamaan. Itinaas ng albularyo ang kanyang baston, at mula rito ay lumabas ang isang makapal na sinag ng puting liwanag. Tila isang kidlat itong tumama sa gabunan, dahilan upang ito ay mapaatras, napapatakip sa kanyang mukha na tila nasusunog sa liwanag.
Ngunit hindi pa tapos ang halimaw. Sa isang iglap, ang kanyang anino ay bumalot sa buong paligid, tinakpan ng buwan at nagdulot ng matinding kadiliman. Napatingin si Daniel sa kanyang paligid, wala siyang makita kundi ang puro itim. Para siyang nasa loob ng isang walang katapusang anino. Ruben, nasaan ka? Walang sumagot. Narinig niya ang tinig ng gabunan, bumubulong sa kanyang tenga. Daniel, lumapit ka, bibigyan kita ng lakas, ibibigay ko sa iyo ang kapangyarihan upang pagalingin ang iyong ina, kapalit ng iyong kaluluwa. Napapikit si Daniel, pilit na nilalabanan ang nakakatuksong tinig. Ngunit sa loob niya, may isang bahagi ng kanyang isipan ang natutukso. Paano kung totoo? Paano kung kaya nga ng gabunan pagalingin ang kanyang ina? Tahan na, bata, bulong muli ng halimaw. Hindi mo na kailangang maghirap, ibigay mo lang sa akin ang tiwala mo. Huwag kang makinig, Daniel. Mula sa kawalan, narinig niya ang sigaw ni Ruben. Doon siya natauhan. Hindi, hindi kita papaniwalaan. Sigaw ni Daniel, pilit binubuksan ang kanyang mga mata. Mula sa kanyang dibdib, naramdaman niya ang init ng kapangyarihang ibinigay ni Tandang Lorenzo sa kanya. Isang liwanag ang biglang lumabas mula sa kanyang katawan, bumalot sa kanyang mga kamay, at sa isang iglap, napunit ang kadiliman sa paligid. Dumilat siya at nakita niyang nasa harapan niya ang gabunan, nanginginig at napapa atras, waring hindi makalapit dahil sa liwanag na bumabalot kay Daniel. Hindi mo ako matatalo, bata. Sigaw ng halimaw. Ngunit bago pa ito makatakbo, mabilis na lumapit si Tandang Lorenzo, hawak ang kanyang baston, at saka itinarak ito sa dibdib ng gabunan. Sa ngalan ng liwanag, tapusin na ang kasamaan mo. Sa isang iglap, sumabog ang katawan ng gabunan sa isang napakalakas na pagsabog ng itim na usok. Isang nakapanlulumong sigaw ang pumuno sa kagubatan, hanggang sa tuluyan itong maglaho, kasabay ng lahat ng aninong bumalot sa paligid. Natahimik ang buong lugar. Hingal na hingal sina Daniel at Ruben, nakatingin sa albularyo na ngayon ay hawak ang kanyang baston na nagliliwanag pa rin. Tapos na ba? Tanong ni Ruben, nanginginig pa rin sa takot. Hindi natin alam kung may iba pang tulad niya, sagot ni Tandang Lorenzo, ngunit ang isang ito, hindi na muling babalik. Sa wakas, ligtas na sila. Ngunit hindi pa tapos ang kanilang misyon. Kailangan pa nilang bumalik sa ina ni Daniel, at oras na upang makita kung magagawa ngang pagalingin ni Tandang Lorenzo ang kanyang sakit. Matapos ang laban sa gabunan, bumalik ang katahimikan sa kagubatan. Kahit napagod at sugatan, hindi nag-aksaya ng oras sina Daniel, Ruben, at Tandang Lorenzo, kailangan nilang bumalik sa baryo upang magamot ang ina ni Daniel.
Habang naglalakad sila pabalik, napansin nilang parang mas maliwanag ang daan kahit na hating gabi na. Ang dating madilim at nakakatakot na kakahuyan ay tila nagkaroon ng bagong sigla. Malakas ang kapangyarihan ng halimaw na iyon, sabi ni Tandang Lorenzo, habang tinutulungan si Daniel na maglakad. Ngunit ngayong wala na siya, muling babalik sa ayos ang daloy ng enerhiya sa lugar na ito. Pero paano ka napunta roon? Tanong ni Ruben. Paano mo nalaman na nandyan ang gabunan? Napangiti ang matanda. Matagal ko nang sinusundan ang bakas niya. Alam kong may isang nilalang na nagpapanggap na albularyo, ngunit hindi ko agad natunton ang kanyang kuta. Nang maramdaman kong may dalawang dayo sa baryo, sinundan ko ang inyong yapak. Mabuti na lang at hindi pa huli ang lahat. Nang makarating sila sa bahay ni Daniel, sinalubong sila ng kanyang tiyahin na si Aling Marta, na halos maiyak sa takot at pag-aalala. Daniel, Ruben, Diyos ko, anong nangyari sa inyo? Mahabang kwento, tiya, sagot ni Daniel, mahina ang boses. Pero, narito kami para kay inay. Agad silang pumasok sa maliit na silid kung saan nakahiga ang kanyang ina. Napakapayat na nito, halos hindi na makakilos, at ang balat niya ay maputlang maputla. Nasa huling yugto na ng kanyang karamdaman. Lumapit si Tandang Lorenzo, hinawakan ang pulso ng ina ni Daniel, at pumikit. Sandaling tumahimik ang buong silid. Pagkatapos ng ilang minuto, humugot siya ng malalim na hininga at tumingin kay Daniel. Napakalakas ng sumpa sa kanya, aniya. Hindi ito simpleng sakit. Nagkatinginan sina Daniel at Ruben. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Ruben. Mukhang hindi aksidente ang pagkakasakit ng iyong ina, Daniel, sagot ng matanda. May puwersang kumitil sa kanyang lakas, at may koneksyon ito sa gabunang nilalang na nakaharap natin. Nanlaki ang mga mata ni Daniel. Ibig mong sabihin, siya ang may gawa nito. Ang gabunan ang may kagagawan ng sakit ng inay. Tumango si Tandang Lorenzo. Hindi ako sigurado kung paano, pero ramdam ko ang kanyang enerhiya sa katawan ng iyong ina. Marahil isa siya sa mga naging biktima ng pagpapanggap niya bilang albularyo. Nagpanteng ang tainga ni Daniel sa galit. Gagaling pa po ba siya? Huminga ng malalim ang matanda, saka tumango. May paraan. Ngunit hindi ito magiging madali. Mula sa kanyang daladalang bag, inilabas niya ang isang maliit na botelya na may malagintong likido, at isang dahon ng anahaw na may nakaukit na kakaibang simbolo.
Ang likidong ito ay mula sa katas ng mutya ng kagubatan, paliwanag ni Tandang Lorenzo. At ang daong ito ay may basbas ng mga ninunong albularyo. Sa tamang ritual, maaari nating sirain ang sumpang bumabalot sa iyong ina. Lumapit siya sa may yulunan ng ina ni Daniel, inilagay ang botelya sa kanyang bibig, at dahan-daang pinainom ito. Sunod niyang ipinahid ang dahon sa noo nito habang bumibigkas ng isang sinaunang dasal. Nag-umpisang umihip ang malamig na hangin sa loob ng bahay. Ang katawan ng ina ni Daniel ay nagsimulang manginig, at ang kanyang balat ay nagdilim ng bahagya, na para bang may nilalabanan siyang puwersa sa loob. Biglang bumuka ang kanyang bibig at isang itim na usok ang lumabas mula roon. Nagpaikot-ikot ito sa hangin bago tuluyang naglaho. Pagkatapos ng ilang segundo, tumigil sa panginginig ang kanyang ina. Ang kanyang maputlang mukha ay unti-unting bumalik sa dating sigla. Sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Daniel, anak ko, mahina niyang bulong. Naiyak si Daniel sa tuwa. Agad siyang lumapit at hinawakan ang kamay ng kanyang ina. Inay, salamat sa Diyos, gising na kayo. Sa tabi niya, si Ruben ay napanganga sa pagkagulat, hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Si Tandang Lorenzo, bagamat halatang napagod, ay ngumiti sa kanila. Matagal pa bago siya tuluyang makabawi, pero ligtas na siya. Hindi na babalik ang sumpa sa kanyang katawan. Napaluhod si Daniel sa harapan ng matanda, humihikbi sa pasasalamat. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan, Lolo Lorenzo. Hindi mo kailangang magpasalamat, bata, sagot ng albularyo. Ang mahalaga, ligtas na ang iyong ina. Muli siyang tumingin kay Daniel, at sa mas seryosong tono ay nagsabi, pero tandaan mo ito, Daniel, may mga nilalang sa mundong ito na hindi natin naiintindihan. Ang gabunan na nakaharap natin ay maaaring hindi pa ang pinakamasama. Kung darating ang panahong harapin mo muli ang kadiliman, dapat handa ka. Napatingin si Daniel sa matanda. May kung anong bigat sa mga salitang iyon, na parang may ibig sabihin na mas malalim pa. Ngunit sa ngayon, ang mahalaga ay ligtas sila, at gumaling ang kanyang ina. Hindi man nila alam kung ano pa ang naghihintay sa kanila sa hinaharap, isa lang ang sigurado, hindi na sila kailanman malilinlang ng isang huwad na albularyo. Wakas.